Ang mga tunay na introvert ay madalas na hindi nauunawaan bilang isang unpleasant, delikado, mahiyain o lonely. Pero ang pagiging isang introvert kadalasan ay maaaring maging kapaki-pakinabang. Ang introvert na personalidad ay mas komplikado kaysa sa unang impresyon ng ibang tao. Maaari nating paunlarin ang ating mga personalidad sa pag-iisa, malayo mula sa madalas na mga expectations ng iba, at panatilihin ang ating pagiging malaya at ang mga relasyon na ating binuo, na pinipigilan tayong maligaw sa mga ito tulad ng mga nangyayari sa maraming tao ngayon. Kaya narito ang mga dahilan kung bakit ang pagiging introvert ay isang rare superpower. Number 1, malikhain sila. Sa katahimikan, makakaisip tayo ng bago dahil nagagawa nating maglakbay ang ating isipan at mag-isip sa labas ng kahon. Totoo ito para sa mga tunay na introvert. Ang mga extrovert ay madalas na nagbibigay ng labis na atensyon sa labas ng mundo na maaari silang maging mas nalalayo sa kanilang mga inner voice. Ang suppression na ito sa inner voice ay maaaring lubhang limitahan ang kanilang malikhaing potensyal. Ang mga tunay na introvert naman ay karaniwang pinahahalagahan ang kanilang oras sa pag-iisa. Sa makatuwid, meron silang mas mataas na hilig sa paggugol ng kanilang alone time sa paggalugad ng mga makabagong aspeto. Ipinakita rin ng mga pagaaral na habang ang mga tunay na introvert ay may kakayahang mag-isip ng mga creative at kapanapanabik na ideya, sa pangkalahatan ay hindi nila ibinabahagi ang mga ganitong ideya. Kaya siguraduhin kilalanin ang superpower na ito at pagkatapos ay i-share mo ito sa iba. Number 2, nag-e-excel sila sa academics. Mahirap mag-excel sa competitive na mundo ngayon, ngunit ang mga tunay na introvert ay maaaring maging mahusay din sa akademya. Bakit sa tingin mo? Ang mga tunay na introvert ay mas hilig ang magbasa o mag-aral mag-isa. Sa panahon ng kanilang oras sa mga party, sa paaralan at mga panlipunang pagtitipon, mas malamang na ilihis sila. Sa mga pananaliksik ay pinakita ang isang link sa pagitan ng mga introvert na kakayahan sa akademiko at ang kanilang katalinuhan. Ang mga tunay na introvert ay hindi mag-aaksaya ng kanilang oras sa mga bagay na walang katuturan. Maaari din silang gumugol ng malaking oras sa kanilang pagaaral at gamitin ang kanilang mga espesyal na kasanayan sa pag-iisip ng analytical para sa anumang takdang aralin na maaaring kailanganin dahil sa kanilang pagiging mapag-imbento at interes sa mas malalim na mga konsepto.
Number 3. Alam nila iset ang kanilang mga prioridad. Ang mga tunay na introvert ay marunong mag-prioritize ng mga bagay-bagay sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Sila ay mas malamang na hindi mag-rush o walang ingat na ilagay sa panganib ang kanilang kalusugan o kaligtasan dahil sila ay mas maalalahanin at mapanimdim. Maaari silang maging mas malamang na magmuni-muni bilang isang resulta. Meron din silang mas mataas na hilig na matulog ng higit pa kasama ang mga pakinabang ng pisikal na kalusugan. Ang mga introvert na ugali na tumutok sa kanilang sariling panloob na buhay ay maaari ring magresulta sa isang interes sa kanilang mental health. Maaaring maging isang kaginhawaan na huwag masyadong mag-alala tungkol sa labas ng mundo at kung paano sila tinitignan ng mga tao. Sa makatuwid, ang stress, anxiety at iba pang mga issue sa mental health ay maaaring hindi kasing laganap sa mga introvert. Number 4. Mas naipapahayag nila ang kanilang sarili online. Sa pamamagitan ng social media, lumalawak ang online commerce ng sobrang bilis. Ang mga tunay na introvert ay maaaring magkaroon ng isang kalamangan sa kapaligiran ngayon ng pagsasagawa ng negosyo ng malayuan o online. Ang pagsusulat na nagbibigay daan sa mga tunay na introvert na pagiging maalalahanin na umunlad na mas mainam para sa uri ng introvert na personalidad. Ito ay partikular na maliwanag sa panahon noong pandemya na ang mga negosyo ay nagsara ng kanilang mga pinto at ang mga core ng mundo ay hindi sigurado. Ang mga tunay na introvert ay nagtatrabaho mula sa bahay at nakakapag-concentrate sa mga gawain habang nagko-comfort din ng mga kliyente at kasamahan. Salamat sa kanilang empatiya. Sila ay napakahusay sa bagay na ito at ang remote working ay mas angkop din sa mga introvert sa maraming aspeto. Nakikinabang sila sa isolation at kawalan ng pakikipag-ugnayan sa lipunan. Dahil ang pakikipag-ugnayan ay nangangailangan ng higit na pagsisikap para sa mga introvert kaysa sa mga extrovert. Number 5. Mahusay sila sa pakikinig. Bilang isang resulta ng kanilang kagustuhan sa katahimikan kaysa sa pagsasalita, ang mga tunay na introvert ay mga pambihirang tagapakinig. Ito ay totoo kung nakikinig sila ng mabuti sa mga ideya ng kanilang mga katrabaho, sa isang collaborative na proyekto, o nagsusulat ng mga tala sa isang lecture. Ang mga tunay na introvert ay mas komportableng makinig sa mga ideya at opinyon ng ibang tao kaysa sa mga extrovert. Sila ay mas mahusay sa pakikinig at tunay na ina-absorb ang mga sinasabi ng ibang tao. Dahil ang mga ideya ng marami ay mas mahusay kaysa sa mga ideya ng isa, ito ay maaaring mabilis na magresulta sa mas malaking antas ng pag-unlad. Number 6. May solid judgment sila. Ang mga impormasyon ay naglalakbay ng mas mabagal sa utak ng isang introvert dahil sa isang natatanging neurological process kaysa sa isang extrovert. Ito ay nagbibigay daan sa kanila na malalim na magdesisyon at gumawa ng mga maingat na kalkulasyon at paghahanda.
Inaasahan ng isang tunay na introvert ang bawat tanong na maaaring itanong at handang magbigay ng matatag na tugon. Ang kakayahang ito ay nagbibigay daan sa isang introvert na mahulaan ang mga potensyal na resulta at pagkakataon upang muling suriin ang mga plano at bihirang kumilos ng pabigla-bigla. Number 7. Nakapokus sila sa pagmamasid. Ang mga tunay na introvert ay nakatutok sa kahit na ang pinakamaliit na aspeto at tinutunaw ang mga ito sa pamamagitan ng critical na pag-iisip. Ang tunay na introvert ay tahimik na sinusuri ang mga pag-uugali, reaksyon at pag-uusap. Samantalang ang isang extrovert naman ay malakas na nakikipag-ugnayan at nakikipagmingle. Ang mga introvert ay may mas mahusay na access sa impormasyon, karunungan at kapangyarihan dahil sa kalidad na ito. Napakahirap ng mahanap ang isang taong may pambihirang kakayahan sa pagmamasid. Sa isang mundo kung saan ang buhay ay tila gumagalaw ng mas mabilis at ang pagiging mabilis ay ang pamantayan, ang mga kasanayang ito ay napakahalaga. Number 8. Kalmado kahit sa mga stressful na sitwasyon. Ang mga tunay na introvert ay mga kalmadong communicators na maaaring bumalik sa isang hakbang upang masuri ang mga sitwasyon, bigyang pansin at mag-alok ng assurance sa gitna ng kaguluhan. Dahil ang mga tunay na introvert ay may malakas na pakiramdam ng sarili, ang pagkakapare-pareho ng kanilang personalidad at paraan ng pag-iisip ay nagsisilbing isang ilaw sa iba. Mula sa sandaling sila ay ipanganak, ang mga introvert ay nagde-develop ng kanilang tunay na lakas. Ang tunay na introvert ay hindi abnormal, kakaiba o mababa sa ibang tao. Sa halip, sila ay katangi-tangi at pinagkalooban ng mga pambihirang kakayahan na dapat nating pahalagahan at parangalan. Ang kanilang mga tinatagong kakayahan ay nagpapabuti sa kalidad ng buhay para sa lahat, kabilang ang kanilang mga sarili. Ang mga lihim na kakayahan ng mga introvert ay hindi pang araw-araw na kakayahan. Sila ay namumukod tangi, sila ay kalugod-lugod, sila ay napakatalino at nagbibigay buhay sa mundo. Ang mundo natin ay magiging tahimik na boring kung wala sila. Lagi tayong magpapasalamat sa mga tinatagong kakayahan ng mga introvert. Nga pala, alam mo ba na sobrang delikado ng mga tahimik na tao? Panoorin mo dito.